Uy, kilat. Uy, kilat. May kilat.
Tara diri ah, makipagsubay ta sa Latagaw, latagaw.
Ayong adlaw, mga amigos. So, 1-1 na sad. So, congrats dahil ni ano no. Si Kuan Carlos Yulo. Double championship. Championship. <laughs> Championship. Oh, duha ka gold yan na daw, mga amigos, katong gold medal o sa gold medal na ba itong floor exercise o sa men's vault. Atong gason, mga amigos, kay sig 1-1 ng diri ba. Bilag 1-1. Sus, dagan kay iring, mga amigos, ang mga iring, mga amigos. Oh. Lo. Lo. Pagkadahon mas cats, mga amigos. Ay. Apay. Pagawas ang gamay. Dalebe, dalebe. Dalebe. Ba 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 Chloe. Dagan ganyan sila, mga amigos. Bye. Oh? Dagan kay mga minggay, no. Tapos Victoria, mga amigos. Si Victoria ng pasilong kay Juanes. Juanes Juanos. Ayon kay panahon. Dagom. Dagom, dagom. Uy, kilat. May kilat.